nga ng bahay si Batang Anino? Dali-dali nga ako pumasok dito sa bahay. Paano ba naman itong dati nila sabi nga may nahuli siya malaking daga? Abay, pagkakita ko nga si Batang Anino pala. At yung may nga daw siyang gift kay Batang Anino. Kaya naman sabi ko siya ngayon nakaisip siya nalang magawa. At yung bida-bida talaga si Batang Anino. Tingnan niyo sumisilip-silip pa yan. Pati nga si Ate Kisses talaga naman nakikigulo. At yung malapit na nga siya matapos. Nai-imagine na ba ang itsura? O di ba grabe super cute? Grabe din talagang effort ni Daddy Ralph. Alauna na nga ng madaling araw naglalagay pa ganito. Sabi ko nga wala ko pa pambayad sa OT nya, Ayan, tingnan niya naman ang lakas ng tama. Pumasok pa nga silang dalawa dyan ni Banigni. At ayun, tuwa-tuwa naman kami kay Batang Anino. Lagi nga talaga niyang chinecheck yung bahay niya. Tinitingnan niya nga maigi kung may mali ba. Napakahigpit naman nito. Pati ang mga gilid-gilid talaga namang walang kawala. Chinecheck nga din daw niya kung pantay-pantay daw ba. At ayun, dito nga banda ay meron daw kulubo. Paano, napakahirap naman kasi lagyan dyan sa loob. At ayun, tingnan niya may, may bisita na. Hindi pa nga tapos ang bahay. At ayun, nilalagyan na lang namin siya ng kulat. O, diba, grabe ang effort. Ako yung nagdikit niya na, yung sububo. So At yung mga hindi ko nalagyan, si Dad Ralph na daw maghahabol. At ayan, finally natapos na. Makakabukod na din si Batang Anino. Nung nakita nga ni Batang Anino umatras, mukha na rin ni Bago nga itong Batang po. Pero maya maya, ayan na nga, tumambay na. Mukha naman na gusto niya nga itong gift sa kanya ng daddy niya. O, ba diba, very Batang Anino talaga ang color niya. Ayan, ganito nga palang itsura niya. O, ba diba, grabe, sobrang cute. Nilagyan pa nga namin siya netong na una niya na Hello Kitty kasi favorite niya. Ayan, o, ba diba, talaga naman pumapasok siya kasi nga bubukod na daw siya. Feel na feel din ni Batang Anino. Sinisilip pa nga kami sa bintana niya niya. Maya maya nga ay lumabas na din siya. At para bang may hinihintay siyang bisita. Maya maya dumating na nga si Batang Puti. Diyos ko siya pala yung bisita. Akala ko naman kung sino. Tingnan niyo naman napakabastos. Oo, umihi agad. Kakalabas pala. At ayun, eto naman si Batang Anino. Hindi man lang pinapasok si Batang Puti. Naglaro nga kaagad sila. At ayun, pumasok na nga siya dito sa may bahay niya. Mukhang napagod na nga si Batang Anino. Ayun, tingnan niyo sinisilip niya pa nga si Batang Putik dito sa may bintana niya. At ayun, pumasok nga lang sandali si Batang Putik pero lumabas uli. Ayun nga daw sa bahay ni Batang Anino. Gusto niya gumala lang. At mukha na gusto nagustuhan naman ni Batang Anino itong gift niya. Tama-tama nga gustong-gusto na talaga ni Batang Anino bumukod. Dahil 2 years old na nga daw siya. May sarili na nga daw siyang desisyon. At eto namang isa, tingnan niyo na pagod ka aga. Paano <coughs> ba naman lahat na ata ng sulok dito ay inihian niya na? Maski nga itong bahay ni Batang Anino inihian inihi niya na. <coughs> By the way guys, tingnan niyo yung balahibo ni Batang Putik. O, oh, napakaganda na. Eto kasi siya na no, nakaraan. Pati nga yung mga tita niya, hindi talaga makpaniwala na ang pogi-pogi niya na ngayon. Sobrang thank you talaga sa dalawang product na to. Eto lang kasi nakatulong para nga lumag yung buhok niya. Yeah? Hindi lang si batang putik ang natulungan nito. Kundi napakarami talaga mga fur babies ang naligtas. Kaya na lang nito ni Madam. Shoutout po sa inyo, Ma'am Kimmy. Ito ang itsura ng fur babies niya before. At ayan na nga siya after. O, oh, di ba sa mga gusto umorder order niyan, ilalagay ko yun sa comment section. Check sure, ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo ito kung madaming buhol yung fur babies mo. I-spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga. KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa teng. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga tenga nila. Pag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. Mo. KND cleaning solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga more din ito, nasa comment section.